Mga kababayan, ako si Lan, ang inyong kawok sa #WokwithLan. At ngayon, sa gitna ng umiinit na politika, ang tanong ko, natataranta na ba? PBBM nakipaghapunan sa Armed Forces of the Philippines, umapela, sundin ang saligang batas, parang script ng teleserye, di ba? Pero wait, mga kawok, ito'y hindi fiction, it's a fact, at tayo'y maghuhukay ng katotohanan tulad ng isang matandang minero sa Baguio na naghahanap ng ginto sa gitna ng putik. Una, shout out sa inyo, mga OFW at kabataan, kayo sa Philippines, lalo na sa Maynila at probinsya na nagpupuyat para sa katotohanan sa United States, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Salamat sa pagtsatsaga nyo sa jet lag para manood. Mga kabataan, kayo ang susunod na henerasyon, mga OFW, kayo ang bayani na nagpapadala ng remittance habang nanonood ng ganitong content sa break time. Mag-subscribe na kayo, hit that bell at sumali sa membership para sa exclusive behind the scenes, para sa katotohanan, walang bayad ang suporta, pero ang membership sulit na sulit. At bago tayo magsimula, mga kawok, kung gusto nyong ipakita ang suporta, shop na sa YouTube. Mga merch, mga gadgets, mga rubber shoes, mga dresses, at kung ano-ano pa, laban para sa katotohanan. Yan, may mga t-shirts, may mga mugs, may mga libro tungkol sa Philippine history at kung ano pa. Click yung link o kaya yung image, no? Bili na at ipakita sa mundo na tayo hindi natataranta. Mga kawok, balik tayo sa balita. Noong November 28, 2025, dumalo si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa isang hapunan kasama ang pamunuan ng Armed Forces of the Philippines, parang family dinner pero with guns and generals. Ayon sa report mula sa Malacanang, ito'y simpleng pagkikita, pero bakit may apela? Umapela si PBBM na manatiling tapat ang AFP sa saligang batas, sa katotohanan at sa sambayanan. Huwag magpadala ha sa misinformation, sabi niya. Pero mga kababayan, sa estilo ng aking paboritong espesyal na balita, may blind item ako. Sino kaya ang ingay sa politikang tinutukoy? Baka yung dating kaalyado na ngayon ay parang ex na nagpo-post ng cryptic memes sa social media. Sa gitna ng umiigting na tensyon sa pagitan ng Marcos at Duterte camps, remember, May mga pahayag tungkol sa hindi pagdrag ng Armed Forces of the Philippines sa politika ni Senate President Chiz Escudero. Bakit ngayon pa ang hapunan? Ilang araw bago ang malawakang protesta? Parang timing na timing. Kritikal na tanong, natataranta ba si PBBM? Ang Armed Forces of the Philippines ay dapat neutral, bakit parang inisecure ang loyalty? Sa konstitusyon, ang militar ay tagapagtanggol ng bayan, hindi ng isang pamilya. Witty na sabi, no? Parang si PBBM ay nag-o-order ng loyalty meal sa fast food. Extra rice, pero walang sauce ng transparency. Mga kabataan, kayo na nasa TikTok at Instagram, isipin ninyo, sa era ng fake news, bakit ang apela na ito ay parang preemptive strike? Mga OFW sa UAE at Hong Kong, kayo na nakikita ang stable government abroad, compare nyo ha, dito ba sa Pilipinas, ang hapunan ay para sa bayan o para sa poder? Shoutout ulit sa Philippines, United States at Canada, kayo ang core viewers ko. Mag-subscribe na at mag-shop na rin sa merch para sa katotohanan, ang mga stickers perfect for laptops abroad. Ngayon, deeper dive tayo, mga kawok. Si PBBM sa kanyang speech sa AFP Sergeants Major, hinimok silang huwag magpadala sa pang-uudyok. Sa September at October 2025 reports, paulit-ulit ang apela niya sa bagong officials na manatiling tapat sa konstitusyon sa harap ng mga banta na nagtatangkang hatiin ang bansa. Sino ang naghahati? Baka yung mga legacy issues mula sa martial law days o yung korupsyon na sinasabi niyang nilalabanan, pero bakit parang selective? Ito ba ay sign ng weakness sa gitna ng economic woes, inflation, West Philippine Sea tensions? Bakit prioritize ang militar dinner? Ang Armed Forces of the Philippines na dapat independent, parang ginagamit bilang shield. Parang si PBBM ay naglalaro ng chess, pero ang AFP ay pawns na hindi dapat isacrifice para sa king. Mga kabataan, kayo na tech-savvy, research nyo ang history. Sa 1986 EDSA, ang Armed Forces of the Philippines ay tumalikod sa diktador. Ngayon, bakit parang ini-remind sila? Mga OFW sa Australia at UK, kayo na nakikita ang democratic checks abroad, tanong lang, ito ba ay healthy o parang authoritarian flashback? Encourage ko kayo, mga kaibigan, mag-subscribe na para sa weekly deep dives at shop na sa YouTube Shopping. Bili ng mga journals para i-note ang inyong thoughts on politics, sulit for youth journaling, mga kaibigan. Mga kawok, Turn naman sa Armed Forces of the Philippines. Sila'y dapat tagapagtanggol, pero sa history may times na involved sa politika. Oakwood Mutiny, anyone? Ngayon, sa hapunan na ito, bakit walang public transparency? Walang detalyadong press release tungkol sa discussions, just photos and appeals. Ito ba ay loyalty oath in disguise? Sa Constitution, Article 2, Section 3, ang Armed Forces of the Philippines ay tagapagtanggol ng bayan at Estado, hindi ng presidente. Parang blind item ha, sino ang general na ngumiti sa hapunan pero sa likod nag-iisip ng ano ba ito? Loyalty test ba ito? Ang Armed Forces of the Philippines na may budget issues at modernization needs, bakit hindi yun ang topic? Sa halip, apela laban sa ingay. Baka ingay ng protesters. Mga OFW sa Germany at Japan, kayo nasa disciplined societies. Ikumpara nyo, dapat ba ang militar ay apolitical? Mga kabataan, kayo nasa rallies. Isipin, kung ang Armed Forces of the Philippines ay tapat sa batas, bakit kailangan ng reminder? Shout out ha sa Pilipinas, Italy at United Arab Emirates. Kayo ang global force. Join membership for ad-free viewing at shop na ng mga sombrero at kung ano-ano pa sa Shopee at Lazada dito sa YouTube Shopping. Symbolic ng vigilance. Kaya balik tayo ha sa saligang batas. Ang 1987 Constitution ay post-Marcos, designed to prevent abuse. Pero ngayon, sa 2025 amid Duterte-Marcos rift, parang deja vu. May pahayag na huwag i-drag ang Armed Forces of the Philippines sa politika, pero ang hapunan mismo ay political. Parang nag-aaya ng date ang presidente sa militar, be loyal to me, este to the Constitution. Mga kawok, ito'y hindi lang chismis, it's social commentary tulad sa Galantia strips kung saan ang bayan ay laging nasa gulo dahil sa power plays. Mga OFW at kabataan, kayo ang key. Vote wisely, stay informed, mag-subscribe para sa more. Sa huli, mga kababayan, natataranta na ba? Ang hapunan ay sign ng tensyon at ang apela ay parang plea for loyalty. Critical tayo sa PBBM at AFP kasi dapat transparent, hindi tactical. O shout out finale tayo, mga kaibigan. Pilipinas, US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy. Kayo ang aking mundo. Mag-subscribe, i-like at i-share. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan, YouTube channel membership Maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. At bago matapos ha, shop na sa YouTube Shopping. Bili ng mga merch at ng mga gadgets at kung ano-ano pa para ipakita ang inyong laban. Hanggang sa susunod ha, stay woke. Alam nyo, meron pong nag-comment nga eh, no? Yung hashtag WOKE daw, no? Walk with Lan. Yeah. Ay, mali pa yung ano niya, hashtag niya. Anyway, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo at mabuhay ang Pilipinas.